Mga pare ko, sharing is caring. Ito po, nakaka-scared po pag itong foil po na to ang pumasok po sa loob ng ating engine at pumasok po sa ating strainer at matuyuan po ng langis itong ating engine. Pero wag po kayo mag-scared dahil meron po akong solusyon dito at panoorin nyo lang po itong ating video. At ito po yung ating gagamitin langis, itong Seno Performance Oil Scooter Pro. So hindi po tayo sponsor nito ah. Ito po yung ating gagamitin para ma-review po natin sa ating next video. So ito, lagay na po natin siya lahat. 800 ml. Yun, tapos na mga pare ko eh. At secure ko muna po to. Saka ko muna po siya titingnan kung nasa tama po yung kanyang level dahil mag-uusap muna po tayo at magbibigayan po tayo ng ating kanya-kanyang diskarte para po sa safety nitong ating motor, especially po sa kanyang engine. At ang pag-uusapan po natin ay tungkol po dito sa foil, at itong foil po na to ang seal ng lalagyan ng ating langis. At kalimitan ko po nakikita to na nakabara sa ating oil strainer dahil napipiraso po siya nang hindi po natin alam at nakakalusot po dito sa ating pag-change oil at nakakarating po siya sa loob ng ating makina. At bukod po sa strainer, hindi po natin masigurado kung meron pa po maliliit na butas dyan na dinadaanan ng langis na pwedeng pagbarahan nitong foil na to. Pero huwag po kayong mag-alala dahil dito po sa Tongchi's DIY Moto Fix ay meron po tayong solusyon upang hindi makapasok tong foil na to sa loob po ng ating makina every time na mag-change oil po tayo. Dahil ito pong ginagamit nating imbudo, ayan, meron po siyang strainer, ayan o. At kahit na po malaglag tong foil ay hindi po siya makakapasok at masasala po ng strainer. At kahit po maliit, ayan o, ganito pong size ang nakikita ko nakabara sa loob ng strainer ng ating engine ay hindi rin po yan makakapasok, ayan mga pare ko, at masasala po yan ng ating strainer, ayan o. Yan, pag nangyari, pag nakapasok siya, eh hanggang dyan lang po siya at hindi po siya papasok sa loob ng ating makina. Hanap na po kayo ng ganitong klaseng strainer na metal strainer na may goma sa paligid at ilagay niyo po siya sa inyong imbudo. So dapat po sukat po siya at hindi po siya maliit para hindi po siya lumusot. At presto, safe na safe na po yung every change oil nyo na hindi na po makakapasok yung foil sa loob po ng ating makina. So ayan mga pare ko, sharing is caring. Kaya ako po ito sinishare sa inyo.